Pinakikilos agad ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe ang pamahalaan para tugunan ang pahirapang pagbiyahe ng mga commuters ngayong holiday season. Kaugnay na rin ito sa reklamo ng mga commuters na bukod sa pahirapan ang pagsakay ay napipilitan na rin silang magbayad ng doble sa mga ride-hailing apps tulad nga ng Grab, Angkas, Joyride at iba pa para lamang hindi i-cancel ang naibook na sasakyan o motorsiklo. Aminado si Poe sa pagtaas ngayon ng demand sa mga masasakyan habang papalapit ang Pasko at Bagong Taon na pinalala pa ng kawalan ng sapat na public transportation sa Kalakhang, Maynila. Iginiit ni Poe na walang dapat na sayangin na oras ang gobyerno para makipag-ugnayan na agad sa mga transport providers upang matiyak ang sapat na public utility vehicles na ligtas at komportable masasakyan ng riding public. Pinakikilos din ni Senadora Poe ang mga transportation officials na mag-deploy ng dagdag na PUVs tulad ng mga bus upang maibsan ang hirap sa paghintay ng mga masasakyan ng mga commuters. Pinaaksyonan din ni Poe sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno at sa mga private ride-hailing companies ang napakaraming reklamo ng pangungontrata, sobrang paniningil at booking cancellations ng kanilang mga riders at drivers na bumibiktima rin sa mga kawawang pasahero na mistulang travel nightmare ngayong holiday season. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.